Uh, mga boss, dito tayo sa ano, Total Gas Station. Tapat ng ayun, no, Harmony Village Mall. Meron tayo ditong Nissan Exalta na two thousand model. Automatic transmission. Ayan. Gagamitin na lang to. Sama natin may-ari, si Somjin.
Ito yung Nissan, two thousand model, nakarehistro, malamig ang aircon yan. Saka yung mga bago niya, ayan.
Hmm, pakita natin loob. Kita. Ganda pa yung loob niya, no? All power to mga boss, ha? Automatic transmission, oh. Ayan, oh. Tapos, ayan, oh. Oh. Ayaw mo pa niyan? Oh. Likod, likod. Ito, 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 sa likod. Pakita natin. Ayan, oh. Oh.
Ito, madungis lang. Galing ako lang Laurel kahapon eh.
Laurel, Batangas. Oh, ayan, ha. Saan saan nakakarating to, eh. Galatong kotse na to, eh. Oh, start natin para makita nila na totoo yung sinasabi natin. Oh, naka ano pala to, naka-muffler, ah. Ngayon, yung mga bintana ba nagana lahat?
Magana yan, boss.
Sige nga, testing natin. Oh, okay, baba. Sa kabila. Pakita natin sa kanya na lahat. Opya. Hindi sa likod. Yan, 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 yan. Yan, oh, nagana, ah. Oh, dito. Nagana? Wala, wala. Isa lang, isa hindi nagana. Aircon, kamusta, boss?
Malamig ang aircon yan. Magdala sila jacket.
Aircon, ha? Aircon malamig, nakarehistro, complete papers. Gagamitin na na lang to.
Ayan, oh.
Oh, yun, oh. Bumubusina pa. Pakita natin sa kanila engine bay. Pakita mo na yung likod. Oh, ayan ang likod niya, ha? Oh. Kung masaya ka sa pintura, medyo hindi maganda yung pintura niya. Pero makinis-kinis pa naman. Ayan, nakamags siya, no? Oh, mga kapalang goma, nakamags. Pakita natin yung makina. F I engine po ito, all power, power steering. Ayan ang power steering. Pakita natin yung ano, dipstick. Tingnan natin kung walang ano, talsik yung ano niya. Nausok ba yan? Ah, nausok na yan. Yun, oh. Oh, wala, ah. Walang talsik, usok sa dipstick. Walang mga tagas, oh. Ito yung tuyo yung makina, oh.
Bago lang, makapal pa yan.
Oh, yan, oh. Complete papers po, ah. Oh, boss, magkano ibebenta to?
eighty-nine.
eighty-nine K.
Ah.
Makabawas pa ba?
Siyempre, pag personal, makabawas pa.
Pupunta sila dito, syempre.
Punta nila pa.
Saan ba location natin?
San Pedro Laguna, pwede meet up, Harmony Village Mall.
Ayan, pwede dito, ayan, oh. Harmony Village Mall. Okay, ito. Shout out daw, shout out. Hindi kita, pero ano yan, J M Garage. Oh. Napaka-pogi. Ang poging buy and sell na Kalindola. Okay. Ayan, ha. Pag interested kayo dito, ayan, ha, Nissan Exalta two thousand model, automatic transmission, gagamitin na lang. Ano to, ha? Galatong kotse na to, sanay ito sa long drive, kung saan saan nakakarating. O, ayan, nakamags, nakarehistro, may aircon. Pinaka main issue lang nito, pintura, kung maselan kayo. Pero ay, makinis-kinis pa. O, ito meron tayong bisita si Abundance. You know. Number ko, ha, nasa screen lang. Pag interested kayo, tawag na lang.